So what's up, guys? So karon guys, naa ta diri sa favorite nako nga alaga laaganan no, kung mag picture picture, mag video video ko pang upload sa Reels. So ayan guys. Ayan, nagpayong ko kay init. So ayan. Oh. Nindot kay view diri, guys. Ayan oh. <laughs> So mao ni akong laaganan diri, guys, kay daplin ra man siya sapa. So diri ko magkuha og mga video nga kanang pang-upload nato sa short sa YouTube, no. So ayan. Ayan guys, as you can see, nindot kaayo og view. Ayan oh. Ayan. So ang payong lang sa gyud guys kay ayan oh. Ayan. Nindot kay diri suroy-suroyan, guys. Presko kay ang hangin oh, press karon. Wow. So, yan lang po guys. Nag-update lang ko para natay ma-upload. So, ayan oh. <laughs> Oh, di ba? Ganda ng view.